Magandang umaga po sa lahat ng ating mga tangkero dyan, no? Mapa-illegal at mapalegal. Magandang umaga, magandang buhay po sa lahat. Ito po ang Tangkero ng Bayan, si Ka Turing, nagbabalik sa matagal na araw, no? Panahon na hindi ho tayo nakapag-usap at nakapagkwentuhan dahil nung mga nakaraang araw ay abala po tayo at marami po tayong mga inasikaso at pinuntahan. Ang ilan doon ay may kaugnayan sa kung paano po natin na ika nga ay mas lalong paluluwagin ang ating operasyon ng pag-LPG, no? So, kahapon ay dumalo si Ka Turing sa Santa Maria, Bulacan upang saksihan ang pag-iisang dibdib ng kanyang kapatid sa ama, no? Yung batang ito ay pumunta sa atin ng grade 4 hanggang pinag-aral natin ng high school at ng kolehiyo. Pero sabi ko nga, eh, hindi naman ho natin na kinukuha ang lahat ng credit na tayo po ang nagbigay ng magandang buhay sa kanya. Hindi po. Eh, isa hong kasakiman na tayo po ay sasabihin natin na kanya gumanda ang buhay niya, eh, dahil po sa atin, naging instrumento lamang po tayo ng ika nga, eh, kung ng kanyang pag-unlad ng buhay. No? Eh, siya kahit papaano sa kaya kabataan niya, ngayon pa lamang pagka-graduate niya, ayun, nagkaroon na po siya ng lupa't bahay sa San Mateo. Dahil talaga hong yung batang yon ay napaka-matured na. Yon ay aking kapatid sa ama na nakita lamang nung pumanaw ang aking ama sa Nueva Ecija. Eh, <clears throat> dahil po ako na lang din ang nabubuhay sa orihinal na binakbakan ng aking ama, eh, nakasalalay sa akin ang obligasyon na kahit man lang isa sa kanila ay maitawid. At sila na rin ang magiging, ika nga, eh, magkakaroon ng obligasyon sa kanilang mga kapatid na mag-angat din. Yan. Pero, inuulit ko, hindi ko kinukuha ang kabuuang credit ng kanyang anuman ang marating niya sa buhay. Bakit sinasabi ito ni Ka Turing? Eh, pagbabahagi lamang. Anyway, nitong buwan ng Agosto, alam po natin na maraming pagtaas ang naganap, ano? Ang Petron at Solane, nauna na pong nagtaas ng 5 piso kada kilo. At ito pong mga independent ay sumunod ng nagsipagtaasan ng isa, dalawa hanggang tatlong beses. At malamang na posible po na magtaas, sumabay na naman po sila. At may magiging pagtaas po, 100%, malamang po yan dahil alam naman po natin sa mga ganitong panahon ay pwede pong magkaroon ng pagtaas nitong December. Kanya nga Sinasabi natin, ito po yung mga panahon ng Exodus o yung pamamaalam ng ilan sa ating mga customer dahil alam naman natin na hindi ho masaya at hindi katanggap-tanggap sa ating mga suki na sila ay taasan. No? Kaya sila po ay ang tawag nito ay mangangapit bahay na namang muli. Ayan. Yan ay normal na galaw ng ating mga suki sa isang LPG-han. Kaya sa isang nagmamay-ari ng LPG-han, huwag ho ninyong ipakukulam ang inyong mga suki, no? Huwag niyong aawayin at bubulyawan at kung ano pa man na hindi magandang relasyon ay iiwan kapag ka ang suki ninyo ay lilipat at mangangapit bahay. Sa halip, eh, paalalahanan lamang po ninyo na kapatid, mahal na suki, pinalitan ko po ng magandang tangke ang inyong pasabog, ang inyong Goodbye Philippines na tangke. At inihanda ko po kayo sa ika nga standard na sirkulasyon ng mga tangke. Eh hari nawa sa paglipat po ninyo ay i-insist po ninyo na kung ano pong brand ang gamit po ninyo ay same brand din po ang dapat na isupply sa inyo para ho hindi ho kayo bandang huli eh asan na yung stapler natin? Bandang huli eh makipag-away din sa inyong lilipatan. Ito po ay panawagan natin sa mga suki, ano? Na pagka ho lumipat ho kayo, kayo ho ay hindi namin hino-hostage at hino-hold up. Kapag kayo po ay malayang pumili, lumipat sa mga LPG na ninanais po ninyo, na gusto po ninyo, wala hong problema. Pwede hong mas mura sa kanila ng 20, 30, eh naturalmente dahil hindi ho kami pare-pareho ng mga operational ika nga ay expenses. O dahil kanya-kanya ho tayo ng mga planta, mga brand na pinagkukunan, kanya ho iba-iba ho ang presyo. At ang iba po ay hindi naman ho direkta sa brand kumukuha, kumukuha po sila sa mga dealer, na ang mga dealer naturalmente may patong din po yan. Ayan. Sinamahan pa ng pagiging legal, ang dami pong mga babayaran, kaya kinakailangan din po na yung mga bagay na yan na binabayaran po natin ay kailangan mabawi din po yan. Tulad na lang halimbawa po, ayan, magagalit na naman po itong mga kolorum natin. At magagalit na naman po itong mga kasama natin na legalista na si Ka Turing, kung makapagsalita, akala mo talagang sumusunod na 100%. Ayan oh. Oh, ayan, sa BIR na naman po natin yan. Ilang araw lang po yan, 3 araw lang po yan na hindi ho ako nakapag resibo. Ayan, pinaresibuhan ko.
Oh, ayan, nakalagay, Ka Turing, 3%. Kaya yung aking rider ay sinasabi ko rin sa kanya kung gaano tayo ka-compliant, no? Faithfully, na faithful tayo na nagbabayad, na bagamat siyempre, no, mangilan-ngilan, medyo nakakaliban po tayo, pero pinakikita po natin na siniresibuan, nagbabahagi po tayo ng maliit na porsyento, bahaging porsyento ng ating kinita o hindi man kinita, ng ating benta, doon po sa pamahalaan, sa Republika ng Pilipinas. Ayan. So, iniulit ko, isang karangalan at isang kagalakan na napakaliit po ng ating negosyo. Eh, nagagawa po nating magbahagi ng ilang porsyento at 3% sa kabuuan po ng ating kita. Ha? Ayan. So, inuulit ko sa mga kasamahan kong tangkero na maging matiyaga lamang po tayo at maging masipag po tayo, maging magalang po tayo at sa lahat na po, na maging maalam din po tayo sa ating mga, lalong-lalo na po sa batas na sumasaklaw sa atin. Dahil marami ho ang mga suki na nagtatanong, ano ang kaibahan ng Solane, ano ang kaibahan ng Regasco, ano ang kaibahan ng Fiesta. Dahil very material po, it is material for them. Bakit ganon? Iba-iba ang presyo ninyo. Pare-pareho lamang LPG yan. So, mag-memorize ka, ha? Mag-memorize ka ng, ika nga, rason na justified kung bakit nga naman magkakaiba ang presyo ng mga yan. Para hindi ko tayo nako-caught in the act na parang wala tayong nalalaman at ang nalalaman natin ay halos mas mababa pa sa kaalaman nila in terms sa ating operasyon. Eh, nandito po tayo sa business na ito. Naturalmente, kung sino man ang mas nakakaalam, ay mas dapat na ikaw ang mas nakakaalam. Marami pong customer na babarahin ka o kaya ikaw eh iko-corner. Kaya huwag kang pa-corner. Dapat alam mo anong dahilan bakit mahal. O katulad na sinasabi ko, isa ng dahilan yan. Pwedeng tayo po ay nanggaling sa dealer, hindi ho tayo direkta galing sa brand. Pwede pong magkakaiba po tayo ng planta. Pwede pong tayo eh, parang katulad din ng mga supplier, iba-iba ng presyo nila. Bakit? Eh, yung iba, pumupunta direkta doon, mas mura si dealer ang kuha niya. Dahil direkta siya sa planta. Samantalang ikaw, eh, binabagsakan dyan ng mismong planta, ng mismong brand. So, dahil binagsakan ka, eh, obviously, and it is normal na kukunin nila yung kanilang gas expenses and other expenses na sumasama po doon sa kanilang pag-transport, pag-transfer, o pag-haul ng iyong tangke papunta sa iyong pwesto. Ayan, ano? So, Ayun nga, <clears throat> itong Agosto at itong July, itong September ay asahan po natin na naman ang isang bugso ng pagtaas at sa mga suki, ikinalulungkot po natin dahil talagang wala ho kaming ibang pwedeng pagpatungan ng mga presyo na yan, kundi ang mga suki rin po namin, kayo po, mga mahal na suki. Ayan, kanya konting tipid-tipid po ng inyong mga gamit, no? Eh, kung dati po kayo nagpapakulo ng tubig doon sa inyong <coughs> gas stove, ay pwede hong medyo tiisin na ninyo yung lamig. Ha? O kaya naman eh, kung meron ho kayong mga sinibak na kahoy dyan, eh, gamitin nyo rin paminsan-minsan. No? Ayan. So, mga suki, samot-sari po ang pag-uusapan po natin na pwede nating ibahagi sa inyo. Na ito pa, mga suki, kapag ka ho kayo ay para ho hindi mawala yung tangke ninyo, ulitin po natin, para hindi ho mawala yung tangke ninyo, sasabihin ho ninyo doon sa inyong outlet, pag umorder po kayo, pagbilan po ng name, ha? Babanggitin mo. Mention the brand. Wala akong alam na brand-brand na yan eh. Basta kulay orange, eh, kulay blue. Tanggalin nyo na po yung ganyang kulto. Yung kulto ng kulay na puro lang kulay. Ano? Ang dami hong mga kulay na pinagkukulay nitong mga ilegalista at mga haliparot at mga sumasayaw ng Salome. At ito'y itong mga ika nga eh, ang kanilang hanap buhay ay mga Sunday group, at saka mga World of Darkness. Ayan. Sila yung mga World of Darkness. Gustong-gusto nila na kumilos ng gabi, mga nocturnal. Mga nocturnal operators. At saka mga Sunday group. Ayan. Pero hindi naman sila pumupunta sa simbahan, kundi pumupunta sila sa isang ika nga eh, matigas na ulong planta rin. Ayan, nagkalat po dyan. Kaya mga mahal naming operator o mga inspectors ng Department of Energy, eh, konting agresibo pa. Sige po, wag ho kayong magsawang mambulabog dahil sa pambubulabog ninyo ay dumarami po ang nagpaparehistro at dumarami rin po ang tumatangkilik ng mga customer at nakikilala na itong mga brand na ito dahil nagkakaroon na po ng viral effect. Ha? Nagkakaroon na po ng viral effect ito pong pagtanggi ng marami ng mga outlet sa mga Dragon, mga Pasabog at Goodbye Philippines na mga klase ng tangke. Ha? So ulitin po natin for purposes of education sa atin pong mga suki. Ano ba itong tinatawag mo, Ka Turing, na mga Dragon, Goodbye Philippines at mga Japanese at mga unbranded at mga generic na yan? Ay, ito po yung mga walang tatak. Ito po yung mga walang trade name. Ito po yung walang mga permanent, teka nga, na mga markings, walang mga emboss, walang mga nameplate o metal plate na nakalagay doon, Regasco, Gasul, Solane, ayan. So, yan, yung the mere fact, ulitin po natin, the mere fact na wala pong trademark ang inyo pong tangke, yan po ay ipinagbabawal na i-refill. So, kinakailangan po yan na maipalit sa inyong mga authorized na outlet o refilling plant or brand. Pwede nyo pong ipalit yan, provided na dapat ang kondisyon ng iyong tangke ay swappable. Ibig sabihin, ring type, maayos ang katawan, hindi siya chop-chop. Ano ba yung chop-chop, mahal na suki? Ito po ay mga klase ng mga self-fabricated na mga klase ng tangke na pinagdugtong ang isang pangit mula sa magandang tangke, kinat, pinagdugtong, o kaya naman, ito po yung mga substandard talaga na wala, magkaroon lamang po at dumami lamang po ang tangke ng isang suki, ng isang outlet, ay gumagawa po sila ng, meron po silang mga repair and maintenance shop para ayusin ito pong mga klase ng tangke na nagiging peligroso na po sa community. Ayan. Anya si Ka Turing ay galit na galit po yan, lalo na ho pagka ang isang halimbawa lang, no? Tulad halimbawa ng mga suki natin na nagsasabi, may singaw, may singaw, may singaw, bay. Huwag ho kayong papayag, mahal na suki, na iiwan ng rider, ng supplier ninyo, ng inyong tangke ay may singaw. Dahil hindi ho tayo masaya na 500 pamilya ang mawawalan ng tahanan dahil lamang sa mga irresponsableng obligasyon, both the outlet at saka nung customer. Kanya ho pumanta po at pumasok po ang 11592 primarily for to eliminate, to eradicate, to capture, to remove from the market ito pong mga unbranded. Bakit, Ka Turing, kinakailangan branded? Ipinopromote po dito ng 11592 and yung pong enabling guidelines, yung tinatawag na sense of accountability at para matukoy who is responsible din. Sino ang responsable sa tangke na yon? Ayan. Kanya ulitin po natin para hindi mawala ang suki mo, mahal na suki, eh, ang mawala ang tangke mo, mahal na suki. Sasabihin mo pag tumawag ka, wag na wag mong babanggitin ang salitang M-Gas. Okay. Liban na lamang kapag ka ang tangke mo ay talagang M, tapos GAS na kulay blue, sapagkat ito po ay inassume na ni Island Gas bilang kanyang sister brand, eh branded po yan. Pero huwag niyong sasabihin na M-Gas kung ang sa dahil lamang sa inyong pagkakaintindi na como de roscas yung tangke, como Dipihit ang tangke. Kahit na Solane yung tangke niya, kahit na Petron yung tangke niya, ang i-order niya ay M-Gas. Mali po na sasabihin natin na M-Gas. Ngayon, sasamantalahin ho kayo ng mga criminal outlet. Ito pong mga nagmamay-ari ng mga pasabog at gusto na lamang mag-dispose ng tangke nila. Tatanggapin po nila yan at dahil ang request mo ay M-Gas, ang iyong Petron, ang iyong Solane, ang iyong Regasco, ano pa mang brand na yan, ay papalitan ng Goodbye Philippines or tinatawag na pasabog na tangke. Ito pong mga nagbibigay nito, wala pong malasakit ito. Nagkukunwari lamang po ito na nagsasabi, "Mahal ko ang masa, gusto ko mura ang LPG." Sandali, tignan mo ang tangke. Okay? So, hindi naman lahat ng generic ay Dragon. Kanya nga ho meron tayong tinatawag na swapping, provided na swappable ang kondisyon ng iyong tangke. Pero pag kay Ka Turing, ultimatum, pagka ho nakita natin na masama na at sumasayaw na ng lambada ang iyong tangke, eh hindi na ho tatanggapin yan. At pag nakita na hindi pantay ang paggulong ng iyo, hindi na ho tatanggapin yan. At pag nakita na kumikindat-kindat na ang shoulder at yung kanyang mga kalawang ay talagang nagtuklapan na at namamaalam na, aba, hindi na tatanggapin yan. Okay? So, ulitin natin, mga suki. Ito pong buwan at susunod na buwan, alam naman natin, normal po yan. Pag nagtaas po ang LPG, dyan po naglilipatan ang ating mga suki. Kaya gawin ninyong maayos ang inyong pagpapaliwanag, gawin ninyong katanggap-tanggap ang inyong pagpapaliwanag na hindi kayo nag-iimbento, at pwede rin na pwedeng maghati kayo sa pagtaas, no? Para lamang ho maipakita mo ang talagang malasakit mo sa kanya. Okay, so sa mga legal po dyan, eh, wag hong binabago ang ugali natin na nagiging asal balasubas tayo minsan sa group, sa ating social media group, sa ating group doon, sa ating FB page. Wag ho tayo mag-away-away doon, no? At sa mga hindi pa nakakapagparehistro, eh, pwede ho kayo magtanong sa akin, 09999550 553. Ipakilala nyo lamang inyong pangalan, taga saan po kayo, at kayo po ay aking sasagutin. Eh, mangyaring tumawag po kayo dahil masakit naman po ang kamay ni Ka Turing na sagot ng sagot po sa inyo. Shout out po kay Ginoong Andrew Magsanok ng Cabiao, Nueva Ecija. Saka ako po'y natutuwa at nakikilala po ninyo, kinikilala po ninyo ang aking, ika nga, ay kontribusyon sa industriya na nagiging bahagi ng, ika nga, ay pagproseso ninyo ng LTO, no? Pero hindi pinapangako ni Ka Turing na pagka kayo nagka-LTO ay 20, 30, 10, 5 ang benta nyo kada araw. Yan lamang po ay isang obligasyon natin na naayon po sa batas. Kung meron o wala kang benta, ay obligasyon mo na maging legal dahil obligasyon mo hindi lamang po sa Republika ng Pilipinas. Obligasyon mo po ito sa ating, ika nga, ay mamamayang Pilipino. Ha? O, eh, Ito nga, pasikip talaga ng pasikip ang mundo ng mga ilegalista dahil nagkalat na po at yun nga, viral na po yung sinasabing bakit ganun, tinatanggi-tanggihan, tinatanggi-tanggihan. Tapos china-charge, charge, charge pa. Ayan, alam nila talagang yung mga ganyang klase o uri ng tangke ay tinatanggihan na. Kanya, wag na ho kayo mag-invest sa mga illegal na klase ng tangke. Wag na ho kayo mag-invest sa mga generic. Wag na ho kayo makipagpatintero niyan at iayos po natin ang ating mga kulong-kulong, mga ginagamit. Iayos po natin ang shop natin. Ihanda po natin sa ligtas na eka nga ay <clears throat> shop dahil alam naman natin, eh, importante po, manguna po ang eka nga ay safety o kaayusan at kaligtasan. O, ha? Maging matyaga lang po tayo, tuloy lamang po ang marketing natin at iba't ibang pamamaraan ng marketing. Huwag ho tayo magiging, ika nga, eh, huwag natin tutularan yung mga maling pamamaraan ng ika nga, yung katulad ng panunulot. <coughs> Huwag. Huwag po. Doon lamang po tayo sa normal. Habaan lang po natin ang PC. Pag hindi na ho natin kaya, tumiwalag po tayo. Huwag na ho tayong maraming sinasabi pa. Magandang umaga. Ito po ang inyong tangkero ng bayan, si Ka Turing. At shout out lahat po sa lahat ng taga Nueva Ecija, taga Nueva Vizcaya dyan ng mga tangkero. Yung taga Cagayan dyan, shout out, yung taga Camarines, taga Luzon, taga Laguna, at sa buong panig ng Pilipinas na sumusubaybay kay Ka Turing at sa lahat po ng ating mga basher din dyan na lumalabas na parang akala mo kung sino si Ka Turing, akala mo kung sinong mayaman si Ka Turing, akala mo kung sino, eh mahal ko pa rin kayo. Magandang umaga po.